Yeah. So, we are using our DJI, ay hindi pala. We're using our Insta 360 X3 and gamit natin mga boss yung ating DJI Mic 2 na kinonect natin via Bluetooth. Ano tayo, walking vlog tayo dito sa San Jose, California. Ano oras na ba? It's what, 11:30 in the morning and oy! Ninong Randel. So subukan natin itong ating Insta X3 or X4. So nandito tayo sa paligid ng hotel namin ni Ninong Randel na Residence Inn Marriott. Lakad-lakad lang tayo. At tingnan natin ang husay nitong camera na to. Kasi all-in-one na ito eh. Meron siyang 360, meron siyang action camera, front and back lens. Tapos yun nga, maganda rito is you can connect your Bluetooth mic. So, if you're gonna use this nang ikaw ay nagmumotor, eh, maganda ang kalalabasan kasi nga pwede ka nang mag motorcycle vlog dito nang nagsasalita ka habang nagpe-play siya. Kasi ano yan eh, mga lumang DJI, walang ganong function. So ito, meron na siyang ganong function kaya solid. So makikita nyo dito sa San Jose, California, wala masyadong tao. Tsaka maganda klima, malamig. Ayan, lakad-lakad lang tayo dito. Ikutin natin tong area for you to also experience itong napakagandang San Jose, California. Kahapon, nandiyan tayo sa Golden Gate. Nag-shoot tayo ng Station ID, Christmas Station ID ng SMNI.
We are now shooting at 8K video quality. So napakaganda daw niyan. Kasi yung isang camera natin, yung DJI Osmo Pocket 3, ano siya, 4K video resolution lang siya. Pero ito, 8K at 360 degrees camera. Pasyal-pasyal lang tayo para makita nyo ang ganda ng San Jose, California. Well, syempre, pasalamat tayo muna dun sa mag-asawang si Mr. Jack and Mrs. Jack dahil sila ang nag-book ng ating hotel. <laughs> Ikot tayo. Sino ng Randel nakita ko doon sa may gilid. Nagkakape. Ang ganda ng mga ano, puno. Oh, di ba? Kulay pa lang ng mga puno eh. Kaaya-aya na. So, talaga makikita mo dito, busy lahat ng tao kasi lahat ng tao nagtatrabaho ngayon eh. Kasi it's a Thursday. So busy. Makikita mo walang tambay, walang tao sa labas. Mga sasakyan lang. Oh. Tsaka yan, mga nag-exercise. Yan, so tingnan natin kung anong resulta nitong ating walking vlog, kung maganda ba talaga. Ayan o, si Ninong Randel. Oh. Alright.